So what's up guys? It's beginning na naman guys. Andito na naman tayo sa ating Palacio di Corona. Joke lang. <laughs> So ito guys, ang dati nating house and lot guys. Kung napapansin nyo guys, ito yung bahay na malaki doon. Ito rin guys yung pwesto noon. So malag tayo dahil for today's video ay may city tayo guys. Pero for today's video, huwag na natin muna intindihin yan. So ito guys, yung dati kong bahay, yung shelter. At dito yung bahay natin Fiona, inusog ko lang. At ito guys yung estatwa. Ano ba to? Pegasus ba to? Okay na yan. So ito guys, napapansin nyo guys, ay pagpasok natin dito ay malapalasyo na to guys ng bahay dahil guys tayo ang hari dito guys sa mundo ito. So guys, laki na guys sa pinagbago ng Flimora guys. So para babaguhin ko yung pangalan ng syudad natin guys. Ito guys yung garden ko at yung garden natin Fiona nandun. Garden na walang laman. O, diba? O, ganun. So ito guys, pupunta tayo dito banda guys. First floor muna tayo. Pwede kaya. So pupunta tayo dito guys. Ito guys, ang kusina natin guys. Mas malaki pa sa akin ang mga upuan. So higante. Dito ako guys because they are queen. Ah! <laughs> They are king. Mali yung English ko. So ito guys, yung pinaka-sentro guys. Ay, hindi pa pala. So ito yung pinakabintana, sabi mo, hey crush. <laughs> So ito guys, hindi ko alam kung anong blocks yung pinagawa nila dito, pero sa tingin ko maganda yan guys. So pagpunta mo lang dito guys, makikita mo na agad ang ito. So kung napapansin nyo guys, meron din dito. Di ko alam kasi baka may magkaligaw-ligaw tayo. So sundan lang natin yung instruction. <laughs> Joke lang. Wala to guys script ha. So ito guys, pagpasok natin dito, paikot pa yung hagdanan guys. Kung napapansin nyo, marami tayong dito dahil kasi pumunta na tayo ng Nether Portal guys. Nakaraan lang kaya sabi ko bakit bawal din mag ano. So ito guys yung piano natin and this is my room. O, diba? Kung naalala nyo, ito pa yung aking chest. Hindi pa nagbabago. Ito pa yung mga sulat-sulat natin. So ayun guys. So, kung napapansin nyo, ang dami na natin nagawa dito. And dito, ito naman guys, yung chimney na walang apoy. Ay, piano ba to o chimney? So, ayun guys, nakikita nyo pa guys yung kabilang gusali. Ayun. Ayun yung mga kabaliwan na natin nagawa. Joke lang. So, ito guys, yung chimney guys, pero may apoy na siya guys. So, di ba ang gara? Ano to guys, malapalasyo to guys, sa totoo lang. And this is our final look. Joke lang. <laughs> So guys, hindi tayo nagme-makeup dito. Ito guys, yung para sa Encantadia, di ba? Pashnea, ay putik, nag-back tayo.
Hindi tayo nun guys papayag guys na ganun-ganun na lang yun. Oo. So tatapusin pa natin tong video to. So ito guys, pagpasok mo dito ay mga kalokohan na lang na sumpa na hindi natin maitago. Joke lang. Ito guys <laughs> yung comfort room natin guys. So ayan. So doon guys mga et cetera pa yan nandyan. Ayan, may mga hagdan pa yan and so on. So yon. And then guys, ito guys yung chimney na guys, pero may apoy na siya pero wala na siyang mahirang upuan. So ayun guys, di ko alam kung sinong gumawa nito pero maganda rin. Maganda siya. So ito guys, kapag sabi kayo, magsilabas kayo dyan mga joke lang. So ayun guys, dito na ta. Ay, bakit may bungo? Ay, bakit may bungo? Ay, bakit may bungo?
Ay, bakit may bungo?
Diyos ko naman. Alis natin yung bungong yan. So ito guys, so pagpasok mo pa lang dito ay makikita mo na itong mga ilaw. Bakit nakalutang siya dyan guys? Lutang siya guys ngayon, sabog pa, lutang na, okay. Joke lang. Ito guys, yung naman guys, yung may mga hari at reyna. Ito guys, <laughs> yung trono, di ba? Para siya yung ano, yung mata ng pating, yung kasama ng Megalodon. <laughs> Alam niyo yun? Yung shark na malaki, tapos hiwalay yung mata. So ayun guys, kunwari tayo yung bisita. Na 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 na. Mahal na hari, pinapapugutan po kayo ng ulo ng mahal na reyna. Ay, joke lang. <laughs> So ayun, dito na. Mga pasniyang mga mababahong nilalang. Kayo ngayon ay aking pinaparusahan sa salang pagpatay. <laughs> Joke lang. So ayun guys. So pagpasok natin dito guys, ganun din yun guys. So ayan na yung pinakadulo niya guys. Pinaka-ending part niya guys yun. So ito guys yung ano, dito ako natuwa kasi kulay red siya guys. Ang ganda. Ay kulay green. Ay kulay blue. <laughs> Walang tumama. Kulay blue siya guys. Tapos ito guys yung pinaka ano. Ay wala siya ditong pwesto. Ay may third floor, may third floor. Aba may third floor pala dito. Ah, oo, yun. Pero dapat mas maganda yung third floor nandun sa taas. No. Ayun, wala, hindi ko kasi guys nakita tong third floor na to. Meron pa palang third floor. Ay, pusa. Sana na, ay, nandito yata yung mga gamit na ano. Ah, yung mga pag-aaral. Oo, nandito guys. So, di ko nga lang alam kung nasan yung mga ano. Yung mga, ito, yung mga pag-aaral. Oo, nandito pala lahat yun. Dapat pala nandito yung secret base ko, no.
So, this is for all now, Nay. Ay, Nay. <laughs> This is for all for now. So, goodbye. Sana nag-enjoy kayo sa aking mala video. So, no, 'di ba? Kabayo yan, guys. So, 'di ba? Hindi lang halata. Akala ko may nakaburol. <laughs> O, di ba guys? Ang ganda. So, next time na natin pasyalan yung nandun. Ito pa nga guys, yung malaking tore dyan guys. Kaso hindi na namin ano. So, ayan guys, yung Hilya Esmeralda, Hilya Electric <laughs> joke lang. So, ayan guys, yung pinaka main gate natin. Hindi ko pa naasikaso yan guys dahil alam nyo na busy ang person. So, may school din tayo dito guys. And may Hera Palace din tayo dyan guys. May hospital. May Burj Khalifa guys! O, diba? Ang gagara guys. So, it's all for now guys. Sana nag-enjoy kayo at mag-comment, like, and share naman kayo dyan guys para hindi ako tamarin maggawa ng mga videos na walang kakwenta-kwenta. So, goodbye guys! See you soon and sana guys nag-enjoy talaga kayo guys. <laughs> And take care!